Tips lamang po mga ka-DIY, ang tamang paglagay po ng grasa dito sa gearbox po ng ating electric fan. Lagyan lang po natin ng kaunting grasa yan at huwag madami katulad po nito. So dahil nasisira po niyan mga ka-DIY na paglagay natin ng maraming grasa ay ito pong shafting. Nag-i-stuck po siya doon sa kanyang bushing. Dito po mga ka-DIY. Ito po ang bushing at ito naman po ang shafting. Yan po ang sanhi bakit nag-i-stack up po ang ikot ng ating electric fan. Pag pumapasok na po dito mga ka-DIY yung grasa, pag tumigas po yung grasa, nababara na po siya. Kaya hindi po makaikot ng maayos ang ating shafting.